Siyempre, paano pa ako kakanta, di ba? Hindi ko na nga nadidinig yung boses ko. Hindi ako nakakarinig ng music. So, paano pa realize ko nga na talagang hindi na ako nakakarinig. Yung even my speaking voice kapag nagsasalita ako, hindi ko nadidinig. It's going to muffled. Go on like this for the rest of my life? Is it going to be this kind of <clears throat> situation? Kunwari, ito yung mga high notes. Parang it's just above it. It was really weird. I am telling you. Na-realize ko nga na talagang hindi na ako nakakarinig. Yung even my speaking voice kapag nagsasalita ako, hindi ko nadidinig. It's really muffled as if whenever I talk, as if I was covering my mouth. So, ganun talaga kahirap. And hindi lang ito, ano eh, hindi lang ang nangyari sa amin. Actually, kaming dalawang mag-asawa yun. Yung nangyari sa amin na ng deafness, eh, hindi lang nawala yung pandinig. It was really weird and it's kind of hard to explain because masyado kaming sensitive sa mga high frequency. Okay? Yung when we got back to our ano condo, yung mga matatalas, like yung mga tawag mo doon, yung kalansing ng mga kutsara or tinidor or mga umaano sa plato, it's really irritating. That's how weird it was. So, ganun ka-sensitive yung ano namin, yung tenga namin sa frequency na ganun. And then yung mga low frequencies, medyo mahirap talaga, hindi na talaga namin nadidinig. So, ganun yung naging ano namin for about almost a year. So, lahat muffled, lahat distorted, lahat parang static yung dating sa pandinig namin. So, sabi ko sa sarili ko, "Ah, my gosh, paano to? Is it going to go on like this for the rest of my life? Is it going to be this kind of <clears throat> situation will I be in?" Nung ano, medyo na, unti-unting nawawala yung pagka-muffle. Medyo unti-unting nababawasan yung sensitivity sa high frequency. And then, sabi ko, "Okay, now I have to try to talk more or to sing more just to reboot, kumbaga." So, yung mga time na yon, I was like retraining myself. That was the thing that I was trying to do before. Parang I'm trying to relearn how to sing again.
Ganon kahirap sa totoo lang. Parang kumbaga sa mga dancers na nabalian ng whatever, na buto o na ano yung tuhod, parang kailangan mo munang i-nurture uli, pagalingin yung tuhod o pagalingin mo yung nabali. Parang ganun yung nangyari sa akin. Parang kailangan kong pagalingin muna lahat. At saka parang talagang kailangan kong sabihin sa sarili ko na eto na yung current mo na sitwasyon. You have to deal with it and you just have to work around it. Kumbaga sa buhay, kumbaga eto lang yung resources mo, you have to learn how to live that way. So ganun yung sinabi ko sa sarili ko. Kailangan mong mabuhay sa ganito ng klaseng sitwasyon mo sa buhay. So, I try to retrain myself. I have to retrain yung hearing ko because this one, hindi na siya nakakarinig. Ang nadidinig niya lang is distorted sound. So, kailangan kong kumbaga, alagaan itong kaliwa na nakakarinig. Pero hindi rin siya ganun kalakas na pandinig. So, ganun yung ginagawa kong proseso. Number one, accept. <laughs> In-accept ko na yung ganitong klaseng sitwasyon and just really try to work around it.
Pero kumusta na?
Medyo, nung nag-start ako uling bumalik, kasi nangyari yun 2020 nung pandemic, ano. So yung parang buong 2020 hanggang sa kalahatian ng 2021, ganun pa rin yung sitwasyon nga namin. Pero somehow, parang unti-unti, unti-unti, hindi siya gumaling. Kumbaga, bingi pa rin kami, andyan pa rin yung... Kasi buti kung bingi lang eh. Siguro kakayanin namin yung bingi. Pero yung the other damage that came along with it, which is yung ang vestibular disorder, yung nahihilo kami. May hilo, as in nahihilo talaga kami. At saka yung gumagalaw yung tingin, nandyan pa rin siya. So, ang inaano ko sa ngayon, minsan nga parang bago ko kantahin ng isang nota, parang inaano ko na ito yun. Parang alam mo yung parang muscle memory ba? Parang inaano ko na ito yung tono, parang gano'n. Ganun, parang ganun yung ginagawa ko. Pero nung before noon, oh my goodness, as if yung pagkanta ko, hinuhulaan ko. I'm not kidding. I'm not kidding. Kasi yung lahat ng sound na nadidinig ko noon or music na nadidinig ko, hindi siya Precise. Alam mo yun? Kunwari, yung mga low notes, para siyang, ito yung note ng, sabi mo, mababa. Pag ito yung note talaga, pero under, parang semi-tone pa siya. <laughs> Parang it's just like underneath that note. Pero pag matataas naman yung mga notes, kunwari, malakas na malakas na yung sound, lahat na ng instruments gumagana, tapos lahat ng boses nandiyan na. Kunwari, ito yung mga high notes. Parang it's just above it. It was really weird. I am telling you. It was really, alam mo yung keyboard na Rhodes ba yun? Na parang yung pag inan mo, ano, or yung guitar na, parang gano'n na nababali mo yung tune o yung pitch. Ganun, parang ganun. But now, somehow, a little bit, medyo unti-unti. Kaya ginagalingan ko na lang sumayaw.
<laughs> Pero Toma, did you ever
Gosh. Okay. I'm going to answer that with all honesty. Yung concert na thing, ano, parang, kumbaga, I actually just like put it behind me eh. Kasi, just like I said before, na parang meron nga akong mga doubts. And I thought something like this is not gonna happen anymore. Oo, sa totoo lang. So, yun yung answer ko dun sa, ano mo, sa question mo na parang, para sa akin, no, parang binack burner ko na lang ang concert.
But you don't have to prove anything because you're phenomenal. I just want to say that.
Oh.
And yeah, just celebrate your talent on the 21st of August because you're a God-given icon.
Oh, salamat.
Okay. Last question is, what do you think is the future of OPM having these artists with you na, kasi I've been to gigs of college students at talagang ang pinapakinggan po nila ngayon yung mga kanta po na Tagalog at ang lalalim pa ng Tagalog nila. So, ano po yung nakikita niyong future ng OPM at yung pagmamahal po ng kabataan ngayon sa national, sa language natin?
Ang lakas talaga ng force ng kabataan ngayon sa malaki ang kanilang tawag mo dito, ang kanilang impluwensya sa music industry, ano. Kasi sila yung ano eh, sila yung nakikinig. Sila yung may alam sa, alam mo yun, syempre nandyan sila sa Spotify, andyan sila, nakababad sila sa YouTube, andyan sila sa kung ano-ano mga social media. Sila yung napakalaki, napakalaki na force sa industriya ngayon ng OPM. Kaya ang lakas ng mga OPM songs ngayon. Especially nga katulad ng sinasabi mo, mga Tagalog, as in Tagalog pa ang mga songs ngayon, ang mga lyrics, ano. Kaya ang laki talaga ng potensyal. At saka tatakbo pa Ng, syempre nawala na. At tatakbo pa ng mahabang, mahabang panahon ang OPM, sa totoo lang. Kasi di ba, there was a time na parang medyo, di ba, na parang merong, oo, merong parang a number of years na parang ganyan lang ang OPM. Pero ngayon, di ba, itong mga nakaraang mga taon, talagang umaano talaga, nagta-thrive at saka bumubulusok ang OPM ngayon. At saka, mga, uy, hindi mo alam yung word na yan? <laughs> Oh, bumubulusok.
Bumubulusok.
Ano ba yun? Yun nga, parang nagta-thrive, parang ha? Oh, thriving, yun, oo. Bumubulusok talaga ang ano.
Lalo.
Bumubulusok. Kaya ano ba to? I'm telling you, ang OPM ngayon, especially now na yung mga banda ngayon, yung ngayon, kanina mga ano ko, tsaka yung mga solo artists ngayon, ano talagang, mas ano sila, mas nakalabas sila ngayon, mas naka-forward sila ngayon. Kaya bongga ang OPM sa mga mahaba pang panahon.
Ganda naman ang tanong mo. Nakakatalino naman.
Eto nga, isang way ito, itong press conference na to, isang way ito to let the young people know that a concert like this is going to happen. And with me are this really, really young, talented artist. So, I guess, para makita nga nila through this press con at mailabas natin lahat ito sa public na itong concert na to, kasama ko ang mga bagets na to. And I hope na makapunta nga sila at makapanood.
That's all po. Thank you.
Salamat din. Dahil nga syempre, paano pa ako kakanta, di ba? Hindi ko na nga nadidinig yung boses ko. Hindi ako nakakarinig ng music. So, paano pa ako kakanta? I really did tell that to myself that I don't wanna sing anymore. Yes, I wanted to stop right there. Especially nung after kong kumanta doon sa ano namin sa The Clash, yung parang Christmas, ano namin, Christmas presentation ng The Clash. I didn't realize that I was really out of tune. So, yun talaga yung sinabi ko. I was sa backstage and I was trying not to cry. Kasi hindi ako nakakanta ng matino. So sabi ko sa sarili ko, "No, I don't wanna sing anymore."
Did you ask God, why me and my husband?
Oh no, I didn't ask that. Hindi ko tinanong ang Diyos kung bakit ako. Di ba? Parang ang pangit kasi kung tatanungin mo na, bakit ako? Parang sinabi mo na, pag tinanong mo yung bakit ako, sana iba na lang. Di ba parang ganun yun eh, di ba?
Sino kaya?
Di ba? Pag tinanong mo, bakit ako? Parang ang kasunod nun, sana iba na lang. Di ba? Kaya hindi ko tinanong yung question na yun. Ang inano ko na lang na tulungan na lang kaming mag-asawa na mapagpatuloy pa rin namin yung buhay namin na functional pa rin kami, na productive pa rin kami.
And that's how you overcame everything.
Yes.
And thank you, Miss Lani, for my last question kasi nag-usap kami.
Gustong kumuha sa akin. <laughs>
But she's ready to But ready na siya sa
Parang imposible naman yun, Miss Lani.
Hindi nga, totoo nga.
ano.
Hindi kasi di ba minsan kapag meron kang iniisip, yun yung mangyayari, di ba? Kasi nung time na yun, ano, nung 2000, nung year 2000, 2001, yun yung nagkaroon ako ng very first major concert ko sa Araneta Coliseum. Talagang, yun talaga, epic yun, na hindi pa ako ganun kakilala. Hindi pa ganun kalaki yung pangalan na Lani Misalucha, pero napuno yung Araneta Coliseum, overflowing talaga. So, ano nga ulit, balik mo nga yung question.
Yun nga po, bakit queen?
<laughs> Hindi, yung acting, yung acting. So, yung time na yun, maliliit pa ang anak ko noon. Parang, ilang taon ba siya? Yung isa 7, yung isa magte-10. So talaga inisip ko na eto pa lang, sa singing pa lang, di ba? Meron akong, ano noon, SOP pa noon, di ba? SOP, SOP pa noon. So doon pa lang alone, eh busy na ako. Eh nanay na ako noon. Eh di ba, ang liliit pa ng anak ko noon. Kaya as in, ito iniisip ko, ayoko mag-artista. Di walang lumapit sa akin na ano, na offer. Di totoo. Oo, kaya kung ano yung iniisip mo, yun yung mangyayari. Kaya iniisip ko, ang ganda-ganda ko. Ganon. Ganon lang. Ay, hindi nila nakuha yung joke. <laughs>